Hindi po ako nakapag-aral.
Ah, hindi ka nakapag-aral?
Nag-aral po, pero hindi po nakapagtapos.
Hanggang high school, nakatapos ka ba ng high school?
Pwedeng hindi ko na po muna sagutin.
Anyway, sabi nga sa artikulo, eh, ikaw bata ka pa lang, nagninegosyo ka na, marami kang negosyo, dito tayo kasi. Sabi mo, ikaw ay pinanganak sa San Juan, hindi po ba?
Yes po.
Doon ka lumaki, sa San Juan.
Sa Binondo po.
Ah, hindi. Ang San Juan, magkaiba sa Binondo.
Pinanganak po ako sa San Juan. Lumaki.
Ah, pero doon ka na lumaki sa Binondo.
Tama po.
Saan ka nag-aral?
Hindi po ako nakapag-aral.
Ah, hindi ka nakapag-aral?
Nag-aral po, pero hindi po nakapagtapos.
Hanggang high school, nakatapos ka ba ng high school?
Pwedeng hindi ko na po muna sagutin.
Anyway, hindi ka rin nakadating ng college. Okay, wag na, wag mo nang sagutin yon. Tinatanong ko lang yon dahil ako ay namamangha dito sa mga reports na ikaw ay magaling pala sa negosyo. So, if somebody is really good in business, she must have a very good educational background, hindi po ba? Kasi may mga lumabas sa mga artikulo na ikaw ay magaling sa negosyo. In fact, meron kang milk tea shop sa San Juan. Ah, ano?
Hindi po.
Ah, hindi ka to, walang katotohanan to. Sa Angeles, Pampanga, meron kang binuksan na isang aesthetic center.
Opo.
Kailan mo ito binuksan?
Hindi ko po matandaan yung exact year.
Ah, okay, anyway, ito ay wala kang kasosyo, sa'yo lang to. Itong aesthetic center sa Pampanga, Angeles, wala kang kasosyo, may kasosyo ka rito.
Pwedeng hindi ko po siya sagutin. <laughs> Kasi hindi naman po siya related.
No, walang problema yon. Meron ka pang ibang negosyo.
Maraming salamat po.
Sabi nga sa artikulo, eh, ikaw bata ka pa lang, nagninegosyo ka na, marami kang negosyo, and then meron ka ring isang cafe restaurant sa resort doon, hindi po ba?
Meron po.
Ayun ba ay nag-ooperate pa hanggang ngayon?
Yes po.
Okay, dito tayo sa pagpasok mo ng Lucky South 99. Kailan ka ba nag-apply doon sa Lucky South 99?
Nag-apply po regarding saan po?
Nagtrabaho ka sa Lucky South 99, hindi ba?
Sa papers po.
Okay, paano ka napasok doon? Pwede mong ikwento dito sa komitiba, paano ka napasok sa Lucky South 99?
I mean, manantrabaho ka, hindi ba? Ay, hindi naman basta-bastang ikaw ba ay kinuha ng Lucky South 99 o nag-apply ka doon?
Nung una po, sa amin po yung Lucky South 99 nung una po.
Sa inyo?
Opo, sa akin. Sa amin.
Ah, sa iyo yung sa Lucky South 99.
Nung una po. Iba, nung una po, yes po.
But according to Stephanie, eh, nauna po si Stephanie magtrabaho doon sa Lucky South 99 and then nagpa-interview ka doon sa Lucky South 99 at nag-apply ka.
May I know po kung kailan po ako nag-apply at sino po nag-interview sa akin?
Oo.
Opo.
Sino ba nag-interview sa'yo?
Hindi, pwede kong malaman kung sino po yung tinutukoy na nag-interview sa akin nung panahon.
Hindi mo na rin isasagutin. O dito po tayo sa big boss mo. Hindi mo naman ma-explicar dito, hindi mo na ipapaliwanag dito paano ka napasok sa Lucky South 99. Pero as per record, nauna sa'yo si Stephanie, sumunod ka, and then eventually, ito ang nangyari po ay nung nakapasok ka na ng Lucky South 99, naging personal translator ka ng big boss ninyo na si Duan Renyu, hindi po ba?
Ninong ko po siya.
Ninong, paano mo nakilala si Duan Renyu?
Opo.
Wu.
Best friend po siya ng mami ko.
Ah, best friend ng mami mo.
Yes.
Kailan po sila nagka-best friend ng mami mo? Paano po sila nagkakilala ng best na ng Duan Renyu at ng mami mo?
Po?
Paano sila nagkakilala? Sabi mo kanina, Mr. Chair, kasi kaya ka napasok dun sa Lucky South dahil best friend ng mama mo si Duan Renyu. Duan Renyu, for the information of everyone, is the big boss of Lucky South 99. Paano naging best friend yung mama mo at saka ano? Gaano na sila katagal magkakilala?
Sa China. Sa China pa lang po, magkakilala na sila kasi sa China po pinanganak ang mom ko. She's a Chinese po.
Ah, okay.
Yes.
So doon nagkakilala ang mama mo sa China at sa Duan Renyu.
Opo. Yes.
Then eventually, so ibig mong sabihin, dahil ninong mo siya, ang mama mo ang nagpapasok sa'yo doon kay Duan Renyu?
Isang city lang po sila. No po. Kinontak po ako ng ninong ko kung pwede po akong tumulong sa kanya kasi hindi po siya marunong mag-Tagalog and mag-English po.
Okay, correct. So yun ang unang tanong ko. Balik tayo sa unang tanong na hindi mo siguro na nadinig. Ikaw ay naging personal translator ni Duan Renyu. Wu pala. Hindi po ba?
Pwede din po.
Ha?
Pwede din po.
Ay, hindi pwedeng <laughs> sagot mo pwede din po. You became the translator, personal translator of the big boss of Lucky South 19, Mr. Duan Renwu. Yes or no?
Yes, I think.
Oh, hindi naman mahirap sagutin yun doon. Wala namang masama doon sasagutin that you became a personal translator. Sa pagiging personal translator mo, Mr. Chair, kasi, naging palagi kang kasama ni Mr. Duan Renwu. Hindi po ba?
Yes po, nung una.
So naging constant companion ka ni Duan Renwu, hindi po ba?
If needed lang naman. Not always.
Well, according to the testimony of some of the resource person, during the last hearing, wala ka pa, sinabi nila, naging personal translator ka, and because of your job, palagi kang kasama, constant companion.
Again po, pag kailangan lang po, tsaka ako sumasama.
And in fact, itong sunod ko na tanong, dahil palagi kang kasama, personal translator, kaya hindi marunong magsalita ng Tagalog yung si Duan Renwu, sa dami ng transaksyon, totoo po ba ikaw ay tumira doon sa bahay o kung saan nakatira si Duan Renwu?
Yes po.
Saan po yun? Saan po yung tinirahan yung bahay na kasama niyo si Duan Renwu?
Nung una po, sa kung saan po yung office. Tapos po, nung huli,
Saan po ba yung office na yun?
I think around sa Friendship Highway lang, pero hindi ko sure yung address.
Sa Pampanga pa rin.
Yes po.
Okay, so ilang taon po kayong nakatira doon ni Duan Renwu? Wu pala.
I think since then, since pumunta na ako doon, doon na po ako nakatira. But sometimes umuwi din naman po ako sa Binondo.
So 2019 ka nagsimula magtrabaho kay Duan Renwu, hindi po ba?
But, yes po.
Okay, so 2019, magkasama na kayo, doon ka tumira. Sino po ba ang kasama ninyo sa tirahan ni Duan Renwu?
Kami lang?
Kayo lang, dalawa.
Sa bahay po. But meron po kaming staff po.
Sa bahay nga. Okay. So totoo po talaga na dahil ka nakatira ka na doon, totoo po talaga pala yung testimonya ng yung dating resource person po dito na palagi kayong magkasama.
Iisang bahay po, pero hindi po lagi magkasama.
Eh hindi, paano naman nangyari yon? Eh magkasama kayo sa isang bahay, tapos sabi mo, hindi kayo palaging kasama, eh pagising mo, nandun na yung Duan Renwu.
And,
Pag natulog kayo, nandun na rin yung Duan Renwu.
yes po.
So halos araw-araw-araw. Kasi sabi mo, as per your statement, doon ka nakatira, so araw-araw kayo nagkikita ni Duan Renwu, hindi po ba?
Hindi araw-araw nagkikita. Iisang bahay po kami. Pero may sariling lakad po siya. May sariling lakad din po ako. So sometimes, hindi po kami nagkikita sa isang bahay. Kahit magkasama po kami sa isang bahay.
May tanong po ako, Mr.
Opo.
Chair. Sana ay wag po kayong magagalit, ano?
Yes po.
Sana wag mong masamain ito, ano?
Yes po.
Pero hindi natin maalis sa pag-iisip ng mga tao. You are living in one roof.
Mm. Mm.
You are a woman. Duan Renwu is a man.
Mm. Mm.
Ang tanong ko po, wala ba kayong relasyon ni Mr. Duan Renwu?
Wala po.
Kasi alam mo na yung mga kasama mo sa trabaho dito na nakausap namin, nauna po si Stephanie sa inyo, Mascareñas, magtrabaho, hindi po ba? Pero pagdating ho ninyo, you became very close to Duan Renwu. And eventually, si Stephanie Mascareñas, eh medyo naalis, hindi po ba? Pagpasok nyo, after a few months, nawala na si Stephanie.
Hindi po totoo yan. Alam niya po sa sarili niya yan.
Well, anyway, that's a word of yours against hers, no? But anyway, yun ang tinestify niya dito. Ngayon, pagkawala ni Stephanie, yeah, Mascareñas, you started to become powerful doon sa Lucky South 99. Naging confidante ka ni Mr. Duan Renwu to the point na ginawa kang incorporator, to the point na ginawa kang yung mga cheque nilagay na sa mga pangalan mo, to the point na ikaw na po ang nagdidesisyon ng mga lahat ng galaw, lahat ng mga gawain doon sa Lucky South 99, hindi po ba?
Correction lang po. Nag-invest din po ako doon. Naglabas po ako ng money for that po.
Magkano naman po ang ininvest ninyo doon?
Pwedeng hindi ko po sabihin. Medyo, it's private po eh.
Eh pagpalagay po natin, ballpark figure lang, nasa 1 million, nasa 100 million, nasa 500 million.
Pwedeng hindi ko po sabihin.
So ilang porsyento po kayo doon?
Saan po? Which company po?
Yung Lucky South 99.
Yung Lucky South 99 nung una, maliit lang po. Pero po, again, hindi po ako naging incorporator po ng Lucky South.
So anyway, doon sa investment mo, paano ho ang, kasi investment yan.
Yes po. Yes.
A person invests in a business, ang objective ay para kumita. So I'm sure na almost 5 to 6 years, doon ka sa Lucky South 99, sabi mo nag-invest ka. So gaano ang dividendo ninyo or yung income mo nung doon sa investment mo, ilang beses ka binibigyan sa isang taon?
Pwedeng hindi ko muna i-disclose po yan.
Well, but we have to assume that you were earning a substantial amount because yung operations ng Lucky South 99 ay napakalaki, no?
Pasensya na po.
In fact, the assets, everything ay malaki po. Dito po tayo sa ano, meron nung ni-raid sa Porac, Pampanga na yung mansion complex. Alam niyo yon, di ba? Yung merong mga villas, yung may lake, tapos may villa sa gitna.
Yes po. Yes po.
As per record po, lumalabas yata na sa inyo po yon.
Opo. Lahat ng investment namin, lahat ng kinita po namin nasa Pilipinas po.
Hindi, tinatanong ko lang. Sige, wala na. Tinatanong ko lang, sa iyo yon, gaano kalaki po yon?
Opo. I think 3 hectares po.
3 hectares.
2 to 3 hectares.
Sa tingin mo, magkano na ang halaga nun?
Hindi ko po sigurado.
Sa tingin ko po at saka sa assessment ng ibang ahensya po, eh nagkakahalaga po ng 2.5 billion pesos ho yun. 2.5 billion pesos. Napakalaking halaga for a 24-year-old. So, yun po ang isang mga katanungan po dito sa komitiba na lumalabas, you have ika ngang kumita ka talaga na malaki doon sa operations ng Lucky South 99.
Again,
To have that investment of 2.5 billion pesos, eh malaki ho ang kinita nyo sa Lucky South 99. And it just shows, Mr. Chair, that Cassie is heavily involved in the operations of Lucky South 99. The fact that her name appears in the several documents, the fact that she has amassed several billions of pesos of properties just shows that she is really part owner of Lucky South 99. Hindi po ba?
wala po akong kinalaman sa operational ng Lucky South 99. Again, nagpapaupa lamang po kami at wala na po. Maliban sa paupa, wala po akong kinalaman sa Lucky South 99 or any POGO or operational ng POGO po.
Okay, doon po tayo kasi, Mr. Chair, nagpapaupa lang kayo sa Lucky South 99.
Opo.
Magkano bang upa ng Lucky South 99?
500 per square meter.
Ilang square meters yon?
Sa bahay po yun. Yung bahay is 3 hectares, around 2 to 3 hectares po.
Ano ba, klaruhin natin, ano bang pinaparentalan mo? Yung sa Porac, Pampanga o yung sa Mansion Complex?
Porac, Pampanga po.
Yung sa Mansion Complex.
Hindi po. Iba po yung mansion, iba po yung office po.
Okay, yung sa office, ilang hectares yun? Ilang square meters?
Yung sa office, I think, oh, nasa 7 hectares.
7 hectares?
Pwede ko po i-double check.
That's the land area. Kung 7 hectares, 70.
Pero yung mismong, ano po, i-check ko po para sigurado.
Ano yung 500 per square meter? Every month ba yun o yearly?
Per month.
Per month? Aba, eh, sa 7 hectares, 70,000 square meters times 500, that's 35 million.
I-double check ko po kung gaano kalaki po yung building mismo.
Hindi, yun ang sinabi mo. So you're 35 million.
Opo, yung lot po is 7 hectares po. I think,
Kayo pa ba may-ari nun, nung 7 hectares na yon?
hindi po. Sa Cruz family po.
Eh paano, ikaw, bakit ikaw ang nagpaparenta nun? Eh, sa Cruz family pala yun.
Meron po kaming kontrata na may nangyari lang po. Pero as of now, hindi pa po siya sa amin.
So ano ang kontrata ni Sasa nakasaad doon sa kontrata ninyo?
Contract to sell po, kaso nagkaroon lang ng konting problema. Ayun po yung hinahawakan ni...
Contract to sell.
Yes po, ayun po yung hinahawakan ni...
So, ilan taon ka nagpaparenta niyang lupa na yun na 7 hectares? Ilan taon?
Bali, nag-start po siya sa maliit na Bali, may phase 1, phase 2, phase 3 po siya. After kumita ng phase 1 po, tsaka lang binild yung phase 2. Tapos after kumita ng phase 2, tsaka lang nag-build yung phase 3 po.
Okay.
Opo.
Yung lupa, yung lupa kay Cruz family, pero yung kontrata ng lease, yung lease contract, sa'yo, it's between you and Lucky South 99.
Lahat po yan mache-check po.
Ganun po ba?
Yes.